Oh, preno. Brake. Komportable ka dyan sa ano mo, parang okay lang naman muna kahit umusog ka muna.
Ha?
Okay lang naman kahit umusog ka muna. Kasi baka hindi ka makatukod. Yun nga mahal sinasabi ko. Dapat dalawa nakatukod sa'yo para hindi ka mahirapan. Yan. Okay. Komportable ka na? <laughs> Init. Okay. Kung feel mo na kaya mo na, paandar ka na.
Ha? Inaano ko pa nga eh. Natanggal lang.
Record tayo kung sakaling madisgrasya, may ebidensya. Yeah. <laughs> Ikot. <laughs> Basic lang na, di ka tulad sa sniper. Game. Sige. Ikot. <laughs> Huwag kang kabahan.
Ha?
Huwag kang kabahan pag iikot ka.
Lang. Baliktad naman ikot mo. Hinto. Ang gagawin mo naman, di ba, diretso ka.
Hmm.
Ang gagawin mo, tatawid ka sa kabila, tas ang praktisin mo, titingin ka sa side mirror kung may tao, may sasakyan sa likod. Tapos, di ba, tatawid ka. Ngayon, hihinto ka, tas pag ganun naman, tas ganun ulit. Parang magle-letter 8, magle-letter 8 ka.
Ang hirap.
Magle-letter 8, number 8.
Teka lang, hindi pa nga ako, ano eh.
Hindi, madali lang naman.
Hindi pa nga ano eh.
Yun, kasi yung papraktisin lang naman sa mga scooter pag liko mo eh. Wala namang mahirap dyan eh.
Hindi pa nga, ano, tansya.
Sige, tansya-tansyahin mo muna pagliko. Hindi, ikot ka maraming beses. Mabaho yung tats. Dito ako. Okay.
Doon nga na. Ang hirap.
Sige, dito naman. Sige, diretso.
Ha?
Doon ka naman pag ganun. <laughs>
Hindi ko pa kaya magpakabila.
Tingin ka muna sa likod bago ka lumiko. Ala, <laughs> ang yabang ah. <laughs> Tingin ka nga muna sa likod.
Ha?
Tingin ka muna sa likod bago lumiko. Or sa side mirror.
Nakakaduling. Teka lang.
Kung gusto mo lumiko, dahan-dahan ka tapos tingin sa likod.
Tapos,
Yung ganun na sinabi ko sa'yo, ganun.
okay?
Wait. Likod nga muna. Yan, tas liko ulit. Tas tingin sa likod. <laughs> Nahirapan ka dyan. <laughs> Oh. <laughs> Ano? <laughs> Umusog ka kasi nga muna. Huwag kang gumanyan pag di mo abot. Wala namang problema yon. <laughs> Ito tayo. Mabalik ka na sa daan mo. Dito ka na na side.
Babaliktad naman.
Dito ka. Pahinga. Ano. <laughs> Huwag mo na isagad kasi basa. Sa basa pa mo ano.
Tapos namin sa
I-off mo na pag ano mo. Dahan-dahan mo lang. Huwag mo isagad.
Eh, nadidiretso. Meron lahat naman meron. Pero kasi yung iba.
Ano? Musta ang first time? Yeah.
Ang bigat naman.
Sana mas madali yung practice mo, sniper o yung ano, scooter? Madali, ano na.
Ha?
Madali ito, mabigat nga minsan malaki. Di ba nakakaliko ka na rin ng ano?
Ano ba to? Wala man lang ano, puro first.
<laughs> Walang first gear.
First sniper.
Yun lang problema dito eh. Liko-liko.
Ba't ano? Nung walang nagpa-practice ng motor dito, walang dumadaan.
Madami na dumadaan dito, madami na tao sa loob.
Maganda yung hindi, yung ikot-ikot talaga yung gano'n.
Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang talaga to, yung problema sa scooter. Nahirapan ka sa ano mo? Kaliwa. Ay kanan pala.
Dito kasi ano kasi.
Pag na ganito, hirap ako mag pihit. Wala nga naman, bababa pa ako. <laughs>
Tubig na ano mo. Madumihan yung ano. Di pag liliko ka kasi, di ba liliko ka? Yung bigat mo, kung saan ka liliko, doon din yung pabigat mo. Kunwari dito ka liko, gaganon ka. So, dito ka, ano, tutukod. Kung kanan ka liliko, kanang paa yung tutukod mo. Pag kaliwa, kaliwa. Kasi pag liliko ka sa kanan tapos tutukod ka ng kaliwa, gaganon kasi yung motor eh.
Ganun nga.
Mahirapan ka. Eh, try mo.
Magkotse na lang tayo.
<laughs> Kotse.
Ayun o.
Mas mahirap tuloy yung kotse i-drive eh.
Patay mo na yan.
Ay, isang ikot ka muna doon.
Hindi ka nagtuturo eh.
<laughs> Yun lang, turo dyan, ikot-ikot. Wala na.
Kaya kabado ako mag, ano, drive-drive.
Huwag ka kabahan.
Paano naman kasi yung nagtuturo, nag-video. Parang tanga.
<laughs> Anong gagawin ko? Susunod-sunod ako sa'yo habang mas lalong mahirapan ka may sakay.
Dito ka, sa likod. Para masanay sa bigat eh.
Doon na daan. Doon na daan.
Ha?
Doon na daan.
Doon na daan ha?
Sa kabilang kalsada ka, wrong way ka. <laughs>
Hindi kasi pinapractice ko nga yung kanan ko, di ba?
Diyan. Tingin ka ta palagi sa likod pag liliko ka.
<laughs> Sige. Pax.
Lapit na.
Kaya mo yan.
Sakit na.
Pagod ka na? <laughs> Nagpapawisan ka.
Parking.
Parking.
Jerome Ayes.
<laughs> Delivery. Ano, kaya mo may angkas?
Sakit na. Pahinga mo na.
Mapatay mo. Side stand, then.
Pagod na pagod ka.
Sakit yung kamay ko.
Pwede na. Pwede ka nang lumabas na sa atin, tas Carla. Ganun.
Kawit
Dahan-dahan ka lang.
Kaso ang daming bata sa atin eh.
Dahan-dahan ka lang. Gusto mo pa? Gusto mo pa? Ayan. Nag-e-enjoy siya kanina, galit na galit. Ngayon nag-e-enjoy na. Gusto mo pa? Ano? Umaga pa naman.
Yung ano na.
Ano oras na ba? Alas 4. Mga 4:30. Kasi ano pa tayo. Ang gagawin mo?
Angkas ka kaya?
Angkas ako.
Mm.
Sigurado ka ah. Di ko pa naman tukod to.
Huwag ka muna kasi mag-video.
Hindi, okay na yan.
Video-video ka pa kasi.
Sige. Tukod mo na.
Ka lang.
Angkas ako ah.
Dudulas. Teka lang.
Ano? Di ko tutukod ah.
<laughs> Ang bigat mama.
Ano? Kaya? Hindi.
Hindi.
Okay na.
Diyan ka lang. Diyan ka lang.
<laughs> Huwag na, bago-bago pa motor natin.
<laughs>
Aray. Hindi pa pwedeng madisgrasyahan. Months pa lang yan. Ikaw lang muna mag-isa. Huwag ka muna magpaangkas. Dami ng tao dito, no?
Mainit na. Wala bang ano?
Sige.
Mainit na naman.
Sige, ikot ka muna isang ano, konting ikot. Tas,
Sino mo? Hindi abot. <laughs> Galit agad dito. Ang hirap talaga ng ano.
go, go! <laughs> <laughs> Isang mainit.
Yabang ah.
Delivery! <laughs> Tara na.
Ano? Tama na.
Sakit naman.
<laughs> Ah, hawakan mo ta.
Ako nga dito nga din ako. Gusto ko ma-experience yung dito daw nakasakay eh.
Sige, wait. Anayin natin. Baguhin natin yan.
Dito, ganon.
Ito ba? Abot.
Ayan.
Abot mo.
Guys, susubukan namin guys yung mga nagtitrending na
Bigaan kasi. <laughs>
sabi nila maganda daw. Tignan natin.
I-wide pa kaya natin. Okay na yan.
Ay, siguro.
Sige. Tara. Game.
Yung mga maarting babae dyan na gusto dito. Teka lang! Aray ko. Ang hirap pala dito.
Game.
Game. Nga. <laughs> Ang sakit pala dito sa...
Bigaan kasi pa eh.
Uy, parang ano. Alam mo yung bata ka pa. Dito ako sumasakay sa tatay mo. Sa motor. Wee! Yung mga tumitingin dyan. Sorry guys, di ako marunong mag-vlog. Tingnan mo. Wee!
Oh.
<laughs> Yan. Kaartihan. Pwede pala ako dito na lang kaya ako man pag nag-ano, rides tayo.
Bawal.
Komportable pala eh.
Hindi tayo.
Di ba patas ka? <laughs> Sakit-sakit dito sa puwet ng putik. Pero ang sarap ulit-ulitin ah. Uy, totoo nga sabi nila masarap daw sa feeling. Sarap sa feeling. Ayoko.
Ang sarap. Masyado kang ano, malaswa.
Ay, sorry. Cut mo yung cut.
Ang ganda sa feelings.
Hindi, cut mo yun.
Walang cut-cut dyan.
Alam ko. Tsura ko. Dito na man, masakit na sa paa. Isa prank. Magkano, sir?
50.
Ay, parang tanga naman kasi na Sorry guys, hindi kami Siyempre!
Vlog, oh.
Mag-subscribe ka ah! <laughs> Eh, kunyari, feel namin nasa beach na kami. <laughs>
Carla Beach lang pala.
Carla Beach. Vlogger, vlog. Hindi pala naka-white to.
Sakto lang.
Oo, mag-subscribe ka ah. <laughs> Ah.
Saan?